Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Gemini at ito ay about yourself. So, ito yung reading na may kinalaman only to you and yung mga bagay na pwede mong palitan sa sarili mo para mag-improve ka. So, meron tayong two spreads na susundan ng advice cards. Importante ito dahil hindi lahat ng bagay ay nakasalalay sa ibang tao. May mga nakaba- magbabago din tayo sa sarili natin at malaking bagay yon para umasenso tayo. Pwede nyo din i-share ang reading na ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Okay, kung hindi nyo pa po na, hindi pa po kayo subscriber or follower, please subscribe para every month may aabangan kayong reading for your sign. Okay? Ten of Cups, Seven of Pentacles. So, dito tayo sa first card natin. Ano ka ba ngayon? Gemini, nakikita ko sa inyo that there is, uh, there, kumbaga hindi gumagalaw, may pag, yung energies mo pagdating sa uh, evolving, medyo naka-pause siya, no? Naka-pause siya. Parang, parang hindi ko alam kung meron ka bang hinihintay or meron ka bang gustong mangyari, ganyan. Kaya ikaw mismo parang there is a hesitation, may parang pag, pagka nag-aalangan, uh, kumbaga ayaw mong gumalaw eh. Yun ang nakikita ko sa inyo dito. So, nasa tamang direction ka ba? Um, right now, when it comes to improving yourself, medyo hindi ka nga talaga active kasi Knight of Pentacles in reverse, kumbaga medyo tinatamad ang feeling nito. Parang hindi masyadong, siguro hindi mo pa nakikita eh, or hindi mo pa na-realize kung bakit kailangan mong, there, there's a need to change in yourself. There are some things that you need to, to do about yourself. And yun yung mga bagay na parang siguro hindi kailangan mo pang i-find out. Hindi naman siguro sa ayaw mo talaga, but then ayaw, may, hindi mo pa siya na-realize or parang hindi mo pa na magets, okay? So, ang pinaka-obstacle mo kasi sa sarili mo is ito. Parang may mga pinu-, may ginagawa ka or may pinupuntahan ka na alam mong hindi nakakabuti. So, it can be something na pwedeng, uh, hindi ka masyadong, uh, nakakonect sa liwanag or masyado kang nagfo-focus sa mga bagay na bisyo or hindi mo naman dapat talaga pagtuunan ng pansin, pero yun yung ginagawa mo and alam mong hindi siya okay pero ginagawa mo siya ng ginagawa, okay? So it can be some is as simple as para masyado kang suplado, suplada, masyado kang ganun. So may mga negative aspects na parang ginagawa at ginagawa mo lagi. So yun yung mga reasons kung bakit na-normalize siya eh. So parang somehow parang nahirapan ka tuloy. So you also have the Ten of Cups. Um, ang mabuti sa'yo, Gemini, is that there is a merong, merong sagana sa bu-, sa na mga pag-ibig or loving fe-, energies na around you. So even even though na parang minsan parang feeling mo naman may, alam mo yun, may mga may mga mapupuna ka, pero yung mga nakapaligid sa'yo, magan-, maganda yung energies na nakukuha mo sa kanila. So, you also have the Seven of Pentacles. Ano ba yung pwede mong gawin para makamove forward ka? You have the Seven of Pentacles. Um, ito sinasabi sa akin dito na somehow you need to, uh, move away from things na parang hindi naman na nakakatulong, and you need to, kumbaga, magbawas ng responsibilidad, magbawas ng mga ginagawang hindi naman na, uh, kaya, hindi mo na kayang gawin. So magbawas ka ng konti, medyo na-overwork ka, no? So yun yung mga pinapakita dito. So kuha na tayo ng next card spread natin. Okay. You have the Nine of Cups, Eight of Cups, Seven of Cups, Six, Five, ba't sunod-sunod? Ba't ganon? Ang galing. <laughs> Four, Three. Sunod-sunod, ba't galing? Ba't ganon? Okay. Dahil yun yung, yun yung dumat, yun yung meron, yun yung susundan natin. Okay? Gemini, uh, kung sino ka ngayon is you are somebody who is parang somehow nakikita mo sa sarili mo na parang ang dami kong, ang daming, uh, kumbaga naki-, alam mo sa sarili mo na sagana ka eh. Pagdating sa mga tao or feelings na, uh, parang sumusuporta sa'yo, meron eh, meron yun. Uh, ikaw lang yung mismong hindi nakakapag-absorb uh, niyan. So somehow medyo baka mapapatanong ka, eh, totoo ba naman talaga? Eh, ayun, may mga factors din na parang ikaw mismo hindi mo siya na, eh, na Na ika, na sa katawan, na ipapasarili. Ano yun? Na, nagiging, hindi mo siya na-embody, hindi mo siya na, hindi mo ino-own yung mga binibigay sa'yo, yun yun. Hindi mo siya kinukuha, hindi mo siya ina, i, ina-accept. Okay? So, ano ba yung mga nagbablock sa'yo? Minsan kasi nakikita ko sa inyo, parang pinapahirapan mo yung sarili ninyo, parang masyadong malalayo yung mga gusto nyong mangyari. So, okay lang naman to, to try to achieve greater things, pero nakikita ko sa inyo, masyadong, masyadong, masyadong challenging yung dating. So, so yun yung mga pwede mong, pwede mong, ano, no, masyado mong pinapahirapan ang sarili mo. Um, Seven of, of Cups. So, ano ba yung pwede mo pang i- i-visualize and parang tignan na parang, kaila-, minsan baka kailangan mo lang na mag, mag-ilusyon na mag-ilusyon. Alam mo yun, hanggang mabusog ka sa <laughs> ginagawa mo. And then parang pag napagod ka na parang, ah, okay, so ano ba yung practical na pwede kong gawin? Ganun, okay? And then you have the Six of Cups. Kailangan mong, uh, balikan yung mga, kung may mga kababata ka, yung mga magbibigay sa'yo ng happiness when it comes to, uh, your, nung, kung ano yung, nagpa, yung mga nagpapasaya sa'yo nung bata ka, hanapin mo yun. Tapos, yun yung gawin mong parang inspiration to move forward. Ah, pwede din na baka you need to be more mature. Um, para, para mas ma, ano, ma, magbigay sa'yo ng energy na parang kaya ko nang gawin. Alam mo yun? Parang, parang baka yun yung, yun lang yung mga makakatulong sa'yo or you can change in yourself. Kasi yun yung, yun yung dumadating eh. Yun yung parang kailangan mo siyang i, i bigyan daw ng ano, ng change, okay? So Five of Cups. Anong una mong pwedeng gawin? Unang-una, kung may mga bagay na parang, uh, masyado kang nalulungkot, um, i-address mo siya. Address mo siya, bigyan mo ng pansin yung mga sa-, yung sarili mo. Wag kang, wag mong i walang bahala na parang minsan kung nasasaktan ka na, i-address mo siya, iiyak mo siya, i- i-talk to somebody and try to be more, uh, alagaan mo yung sarili mo. Kumbaga, kailangan ma-recognize mo sa sarili mo kung ano yung parts na nahihirapan ka. And aminin mo yun sa sarili mo. And para pag nalaman mo na yun, then, mas, mas magiging better yung feeling mo for yours, for sa sarili and yourself, and f-, to, to be a better person. Four of Cups. Mm, ang pwede mo pang gawin daw is Parang, alam mo yung, alam mo yung feeling na parang minsan baka kailangan mong tignan pa, hanapin mo, kumbaga, kumbaga hanapin mo sa sarili mo yung mga steps or yung mga magaganda sa sarili mo na nakatago. Or minsan may mga, may mga parte ng buhay mo na hindi pa na-resolve na parang kailangan mong bigyan ng pansin. Baka minsan kailangan mong mag-sorry sa isang tao or baka kailangan mo lang talagang mahanap na kung ano ba yung kagandahan mo sa sarili mo and para magkaroon ka ng renewed thinking. Okay? Kung kaya mo daw yun gawin, parang ma- nakikita ko sa inyo na bumabalik ka sa sarili mo na ang gaan, ang ganda. Um, pagka, pagka lumabas ka sa lab-, sa ibang ano, sa pagka, kung man nakipagkita ka ng ibang tao, parang alam mo yung mararamdaman mo na parang napakagaan ng gina-, ng gina-, nangyayari sa'yo. Okay? So mag-a-advice cards na tayo. Kung hindi nyo pa napapanood ang general reading ninyo for twenty twenty-four April, uh, han-, mahanap nyo po yun sa, sa videos ko. And meron din po tayong yearly reading, so you can check. Okay? So, next. Okay. So, first card. Fear. I realize that I am testing my resolve to live in the energy of love. So, minsan kung masyado kang maraming, uh, maraming takot or madaming, madaming mga bagay na, na napapa, napapatigil ka at napapatanong ka sa sarili mo kung, kung kaya mo ba or parang natatakot kang, uh, to do certain things, you know, yun yung kailangan mo lang manumbalik sa love para mawala yun and para maka, maka, ma-improve mo ang sarili mo. Deconstructing doubt. Ayan, yun na nga. Only my beliefs are in my way. So kung ano yung pinapaniwalaan mo sa sarili mong kaya mo o hindi, yun yung, yun yung, yun yung magiging ano mo eh, sandata mo eh. So kung iniisip mo na hindi ka malakas, wala, wala, yun, yun yung ano mo, hindi ka malakas. Pero kung, kung sasabihin mo sa sarili, sa sarili mo, kayang kong i-achieve ang mga certain things, then yun ang, yun yung, yun yung magiging katuwang mo, yun yung magiging, uh, weapon mo, 'di ba? So always, always tell yourself good things, okay? So ano yung pwede mong gawin para maalagaan mo yung sarili mo? Build strength, magpalakas ka, uh, mag-exercise ka, and be that person na parang, um, hindi mahina. And para ma-, maramdaman mo sa sarili mo na ang dami mong kaya. Okay? Also, I let go of the shadow of the past by seeing someone for the first time with the eyes of love. So, yung mga tingin mo sa sarili mo, sa, sa tingin mo sa ibang tao, when you see them na parang, ay, ang galing niya or what, alam mo yon, parang kumbaga bago yung pa-, yung perspective mo, yung pers-, yung ha-, the way you see them, then lahat nagbabago. And lahat, yung mga, yung mga dilim nawawala siya. And yun yung kailangan mong tignan is yung love. Tanggalin mo yung takot. Okay? So yan po ang reading ninyo para sa inyong sarili. Always remember na sa lahat ng gagawin mo, dapat mabuti ang iyong intention. And see you sa next reading.